Good afternoon mga boss idol. Ito nga mga boss idol, nakalas na natin tong ating puwitan ng transmission mga boss idol, oh. Kanyang high in low. Ayan mga boss idol, oh. Andito na siya mga boss idol. Yung ating high in low gear. Ang sira nito mga boss idol, isang set na yan, isang set na gear. Wala kung mapapansin nyo mga boss idol, wala na siyang ngipin, oh. Isang set yan mga boss idol. Ayan, oh. Wala na siyang mga ngipin. Pudpud na yung dulo. Kaya magpapalit na tayo ng kanyang yuyo mga boss idol. At saka isang set na synchronizer. May nakahoy naman tayo dito sa ating luma, kaso kulang pa rin. Kulang pa rin tayo nitong dalawang piraso. Ayan. Ayan, kulang pa rin tayo. Ayan na lang ang bibilhin natin, dalawang piraso. Ito ang binubuo natin mga boss idol. Ayan. Ito naman yung pinagkahuyan natin. Yung nakuha lang natin dito mga boss idol, ito lang, oh.
Ay putang ina, init naman. So ayan mga boss idol, bibili na lang tayo ng ganyan, dalawang piraso. Yoyo niya tsaka gear. Traktor to mga boss idol. Double. Ayan siya oh. Ando naman yung isang unit natin. Traktor din. Ang kanyang sira, yung gearbox. Magpapalit tayo ng gearbox doon mga boss idol.